Domingo Cayosa, constitutional lawyer. Attorney Cayosa, magandang umaga po.
Good morning, Aljo, at magandang umaga sa nakikinig at nanonood sa inyong programa.
Tama ho ba ako, Attorney Cayosa? Bakit ang tagal? Dapat dito, eh, bilisan ng investigation. Napapagod na ho mga tao eh. Dapat dito mag-file na ho ng kaso dito po sa mga involved sa anomalyang ito. Tama ho ba, sir? Pwede ho ba gawin yan habang nagpapatuloy investigation dyan sa Senado at ng Kongreso? Pati pa, meron pang independent commission na bubuin?
Sa totoo lang, hindi ho naman kinakailangan na mag-investigate ang Senado o Kongreso at hintayin matapos yan bago magkapag-file ng kaso.
Okay.
Marami naman yung mga pag-aamin, mga affidavits, nandyan na rin yung mga dokumento ng gobyerno, yung budget, yung project na nabayaran, mga cheque, mga vouchers, mga clearances na pinirmahan, pero wala namang project. Ang linaw na na pwede nang mag-file ng kaso. So, ang trabaho ho kasi ng pag-file ng kaso nasa Department of Justice, DPWH, at yung COA o kaya yung Ombudsman. Itong mga ginagawa lang ho sa Kongreso, eh wala naman silang kapangyarihan mag-file, eh, magre-recommend lang yan. So, parang drama lang yan eh.
Opo.
Tama yung sabi mo, tumatagal lang yan. At kung susuriin natin yung ginagawa nila, obvious naman na merong ilang mambabatas, eh, may gustong idiin o kaya may gustong pagtatakpan. Yung mga witnesses naman, eh, dapat mapanuri tayo at nakikita natin na they're not telling the whole truth. Ganun din eh, yung at paiba-iba pa. So, huwag na tayong umasa doon. Ang hinihingin natin sa Kongreso, eh, magpasa na kayo ng batas para yung bank secrecy law, matanggal na sa mga nasa gobyerno, yung Freedom of Information Act, yung computerization ng lahat ng budget at gastusin para anytime makita ng taong bayan kung anong balanse ng pera nila. Eh, hindi nila ginagawa yun eh, di ba?
Opo.
So, yung hindi nila trabaho doon sila, kasi parang ine-entertain lang <laughs> tayong lahat sa isang paulit-ulit na telenovela. Pagkatapos yan, pag iba ng headline after one month, eh malilimutan na yung nakawan na yan.
Huhupa, huhupa po.
So, tama yung panawagan nyo, mag-file na ho kayo ng kaso.
Oh, na yan ah. Vicious cycle eh. Opo. Well, anyway, may iba po ako, sir. Ano po ang inyong opinion dito po sa panawagan ng ilan na ilagay sa Witness Protection Program ito pong mga mag-asawang Discaya at maging posible pa itong iba para magsalita? Opo. Sila ba'y qualified talaga? Dito po sa mga naglabasa may ebidensya ha, sa mga ginagawang pagdinig ng Kongreso.
Premature ho yan eh. Yung pag ganyan na yung mga usapin, eh mukhang They're uninformed sila o kaya they're trying to protect them already this early. So very premature ho yan. Pangalawa, kung titignan natin so far ang ginagawa ng mga Discaya, yung mga kanilang mga sinasabi, eh mukhang hindi naman sila yung they are co-conspirators eh. Ibig sabihin, they are as guilty as the congressman, the senators, DPWH. So ang level nila, halos pare-pareho silang major players. Kasi ang isang requirement ng Witness Protection Law at saka rules of court, they must not be, should not appear to be the most guilty. So, pangalawa, kung susuriin natin yung kanilang mga statements, they're not telling the whole truth. Meron silang mga pinagtatakpan. Ang gusto lang nila, partial truth. Eh, hindi ho yan yung ang batayan. So, it is very premature at hindi naman yan <laughs> pwedeng state witness kung hindi mo muna sila kakasuhan. So, doon pa lang ho sa ginagawa nila, inconsistent din yung iba kasi nga, kinakailangan requirement din sa state witness that yung kanilang ita-testify is absolutely necessary. Wala nang ibang direct evidence. Eh, ang daming direct evidence. Mas matibay pa yung mga dokumento. So at dapat siguraduhin din na mako-corroborate ang material points yung kanilang yung ino-offer na ebidensya. So, dapat mapanuri din ang mga nagre-recommend diyan, hindi kaagad-agad, sapagkat baka ploy lang ng nila yan para eventually pag magkaroon ng kasuhan, eh malilibre sila at yung kanilang testimony magiging useless din kasi ngayon pa lang paiba-iba na eh. Pagdating ng criminal case, proof beyond reasonable doubt, eh yung abogado ng akusado, ipapakita lang niya sa iba't ibang pagkakataon, iba-iba ang kanilang pinagsasabi. So yung kredibilidad nila wasak na. So careful dapat ho tayo dyan.
Kailan ho kaagad-agad mafe-freeze sa mga ari-arian ng mga taong involved na ito, Attorney Cayosa?
Well, mag-file na ho ng kaso.
Kaso, okay.
Oo, yung meron na ho mga sapat na ebidensya. Siguro maingat lang ang DOJ. Pangalawa, yung ombudsman, eh, hanggang ngayon walang ginagawa. Sa totoo lang, hindi mo naman kailangan <laughs> yung investigasyon ng expose.
Yun.
Noon pa dapat ginagawa ng ombudsman yan eh. Nag-retire na nga yung matandang ombudsman, wala pang nagawa. Ngayon, hanggang ngayon, wala pang kapalit. So sana naman, ang ma-appoint ng presidente na ombudsman eh yung matapang-tapang at may political will. Hindi lang ho yung para bang feeling retired at wala na siyang ginagawa.
Okay. Maraming maraming salamat po, Attorney Domingo Cayosa, constitutional lawyer. Good morning.
Good morning. Maraming salamat po sa lahat.
Good morning.